Aries, ngayong araw ang pahiwatig kung may kausap kang laging hindi siya dumating, ay dapat mo nang iwasan ang ganoong kausap, dahil kamalasan na ang kayang maibibigay sa iyo, at kung may dapat kang puntahan, ay dapat mong puntahan dahil pwede kang makagawa nang naayon sa iyong kagustuhan, at kung sa iyong pera ay mas mainam pa na maging madamo ka muna, kaya dapat mong sinupin ang hawak na pera, na nagbibigay sa iyo ng swerte sa pagkakaperahan. Ngayong araw ay bawal sa iyo ang pagpirma sa mga usapan ng makaiwas ka sa problema sa hinaharap, at sa tahanan ngayong araw sa pamilya kung sila ay may gulo sa isipan, iyong sabihan na dapat na nilang layuan dahil problema sa buhay ang kanilang makukuha. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas ka na mabilis na magalit, mag-focus ka sa gawain sa pinapagawa sa iyo, at nang walang maging problema sa buong araw sa trabaho. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number 24, number 36 at number 17. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay pwedeng kang magalit kagad, kaya dapat mong iwasan ang mabilis na magdesisyon. At ngayong araw kahit may tiwala ka sa mga kausap ay bawal ka muna pumirma, dahil sila ang magdadala ng ikakamalas mo kung pipirma ka ngayong araw. At sa mga dapat na suyuan mo sa kapamilya ay dapat mong gawin, kaya dapat kang maging maunawain dahil para mas gumaganda pa ang relasyon, at mas dadami ang good energy ng swerte sa inyong relasyon. Kung magiging mahaba ang pasensya mo sa ibang kausap, at kayo ay magkakasundo, pwedeng-pwede kayo makagawa ng ibang pagkakakitaan. Sa pag-ibig mo kung talagang ikaw ay laging nalulungkot sa mga pakikipag-usap, sa iyong relasyon ay dapat mo nang bigyan ng pag-isipan at lagi kang pumunta sa bagay ng Diyos, para makabuo ka ng maayos na gagawing desisyon. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 11, number 25 at number 19. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay kung may dapat kang puntahan, ay iyong ipagpaliban may senyales ng walang mangyayaring, na ayon sa iyong kagustuhan, gastos lang ang iyong makukuha. Sa iyong pera ngayong araw ay maayos ang magpalabas at magpautang, at kung lalapit ang magulang ay pagbigyan, ng tuloy-tuloy ang dating sa iyo ng pera na ayon sa iyong gabay para sa pag-asenso. Sa trabaho ngayong araw ay pag-unlad ang senyales, ang pagiging masinop mo lagi sa mga gagawin ng maging mas maayos ang buong araw sa trabaho. Sa anak sa ibang miyembro ng pamilya kung mayroon silang gustong investment, ay iyong suportahan at magtatagumpay sila sa usapan. Kung laging may suporta ka sa kanilang mga gagawin. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number 28, number 34 at number 19. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig sa pangarap na makabuo ng isang bagong bahay, ay mas mainam na mag-ipon ka pa dahil kung sa ngayong, ang senyales ay mas mainam na mag-ipon pa, kaysa maglabas ng pera kahit pa sa iyong bahay. Dahil may swerte ang iyong pera pa na magpapaunlad pa ng husto ng iyong pera. At ngayong araw ay may kahinaan ang iyong enerhiya ng buenas, kaya pag-iingat sa iyo ngayong araw, at umiwas ka mapakisuyuan ng mga kamag-anak, o mga kaibigan, dahil sa hinaharap ay makakagalit mo lang kung iyong matutulungan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pamilya sa tahanan ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may kausap ay dapat puntahan, ay iyong bigyan ng advice ng swerte para makagawa sila o mabigyan ng other income na maayos, at sa pera ay magandang makatulong sa magulang, at magbibigay sa iyo ng swerte kung sila ay lalapit sa iyo.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang senyales na tampuhan, maging malambing ka sa mahal. Ang maibibigay sa iyo ng mga gumagabay ay good energy ng swerte sa pag-iibigan para umasenso. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color red, number 24, number 42 at number 19. Leo, ngayong araw ang pahiwag kung may kausap ka sa isang pagnenegosyo, ay huwag ka na muna tumuloy dahil isa siya sa magdadala ng bad energy ngayong araw. Kaya iwasan mo muna para makaiwas ka sa problema sa hinaharap. At ngayong araw ay maganda ang good vibes mo ng swerte sa mga pamilya, at sa mga lolo at lola, kaya kung ipapatawag ka iyong puntahan, at iwasan mo naman maawa ka sa ibang tao ngayong araw, lalo na pagpera na ang usapan para hindi ka nila maisahan. Sa tahanan ang pahiwatig kung may extra kang pera, sino man sa iyong pamilya ang makitang may kahinaan ang katawan, ay dapat mo nang dalan sa doktor ng makalihis sa gastusang. Sa iyong pera ay maging masinop sa kanang ligtas ka sa problema, pag lumapit ang magulang at kapatid ay iyong pagbigyan, at mas gaganda ang pasok ng mga positibong vibes. Pagkakaperahan sa tahanan, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 40, number 25 at number 7. Virgo, ngayong araw ay may magandang kang enerhiya sa mga gustong gagawin, kaya ituloy mo ang lahat ng iyong gustong gawin, at pwede kang magkaroon ng bagong idea ng pagkakaperahan. At sa mga ibang pakikipag-usap kung malayo sila, ay huwag ka nang tumuloy dahil gastos lang, at sa miyembro ng pamilya ay may pahiwatig na may masaya silang buenas na enerhiya, kaya sabihan na sila ay tumuloy sa dapat nilang gagawin para makagawa ng bagong other income para sa kanila. Sa iyong pera ay maging maingat ka at walang kang pagpapautang sa ibang tao, at paglalabas ng pera, mga kapatid at magulang ang pwedeng paglabas kung ikaw ay lalapitan, nang tuloy-tuloy ang grasya ng swerte na dumating sa pagkakaperahan.
Sa pagmamahalan ay walang senyales na problema, maging malambing ka sa mahal at laging gaganda ang positive energy ng swerte sa pag-iibigan. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 19, number 37 at number 24. Libra, ngayong araw ang pahiwatig kung makikipag-usap ka, ang dapat mong gawin maging maingat at malakas ang pakiramdam, dahil baka sila ay makagawa ng hindi mo napapansin, at kalungkutan eni iyong makukuha, at kung may natanguan kang kaibigan ay iyong puntahan, dahil may senyales na okay ang iyong magiging transaction, at huwag ka pipirma ngayong araw nang hindi ka madalaw ng biglaang perimang problema. Sa trabaho ang pahiwatig ay normal ngayong araw, walang senyales na problema, ang maging maunawain ka sa mga kasama sa trabaho, at huwag ka makisama sa nagmamagaling na kasama sa trabaho, dahil sila ang magdadala sa iyo ng kagipitan sa trabaho sa hinaharap. At sa pagmamahalan dapat kang maging mas maingat sa pagsesalita ng kaalaam sa trabaho, dahil baka maungusan ka ng iba kung kanilang madidinig kaya mag-ingat ka lagi. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color gold, number 34, at number 20 at number 17. Scorpio, ang pahiwatig ng gabay ay pwedeng may dumating kang kaibigan, na pwedeng magkaroon kayo ng kasunduan, basta kung pera ang usapan ay pumarehas ka sa paglalabas ng pera, kung kapital sa negosyo, para hindi ka maging kawawa sa huli pag nagsosyo na kayo, at kung may hihilingin ang minamahal na makapunta sa gusto niyang kausap, ay iyong pagbigyan dahil may good vibes kayo ng swerte sa inyong gagawin, at huwag kang muna pipirma ngayong araw, at baka madalan ka ng problema sa hinaharap at tukso ng pag-iibigan. Sa iyong pera kung may extra kang pera, na pwede kang magpahiram sa alam mo makakabayad, sa iyo ay gawin dahil maayos siyang makakabayad.
Dumalaw ka sa magulang kung may oras na mapasaya mo sila, at magkakabigayan kayo good energy at magpapaganda ng kalusugan, at sa iyo ay ganoon din ang pahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ay walang kang problema, ang iiwasan mo ay ang lubos na pagtitiwala sa mga kasama sa trabaho dahil sa ganoon ka pwedeng magkaroon ng suliranin. Mag-focus sa ginagawa at doon ka makakakuha ng malapit na pag-asenso. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color silver number 15, number 25 at number 36. Sagittarius, may pahiwatig ang iyong gabay na may dadating na magpapalungkot sa iyo, kung ikaw ay magmamadali sa mga gagawin, kaya dapat ay manigurado ka sa iyong gagawin at pagdedesisyon. At sa mga anak kung may isa silang hihilingin sa iyo na suporta, sa mga plano sa negosyo ay dapat mong suportahan, dahil kaya nilang makagawa ng pag-asenso sa kanilang mga plano ang pinapahiwatig. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal, na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. At kung mayroon ka pang makakausap na ibang tao, at masyadong makulit ay iyong iwanan dahil pwede kang madala ng negatibong enerhiya. Sa iyong pera ay okay sa iyo ang magpautang, at makatulong sa magkapatid at magulang, at pag-unlad ng iyong pera ang magagawa. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya, pwede kayong magkaroon ng masayang gabi ng pagmamahalan, na magbibigay sa inyo ng magandang plano sa pag-unlad ng buhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green number 14, number 21 at number 19. Capricorn, ngayong ay may mga senyales na may mahinang kang buenas na araw, kaya umiwas ka sa usapang pera, dahil ikaw din ang pwedeng magastusan. At kung may pinag-uutos sa iyo ang mga magulang, ay dapat mong gawin na kagad dahil para mas gumanda ang swerte sa inyo, sa mga gustong mga gagawin para sa ikakaunlad ng bawat pamumuhay, at pumunta ka sa bahay ng Diyos, at nang mabigyan ka ng buenas na enerhiya, at mga katalinuhan sa usapan.
Maging masuyo ka sa kamag-anakan pag ikaw ay dadalawin, pwedeng silang makatulong sa iyo sa hinaharap. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pwedeng problema, kaya ang pagiging maingat mo sa trabaho ang dapat mong gawin, at lagi kang naninigurado sa mga gagawin, at huwag ka muna magbibigay ng suggestions, nang mapanatiling maayos ang iyong araw sa trabaho. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color silver number 24, number 33 at number 42. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig kung mayroon kang kapital na perang naiipon, ay dapat ka nang mag-umpisa ng plano sa pagnenegosyo, na kahit maliit lang negosyo, sa una ay pwede mong umpisahan, may swerte kang magagawa kung iyong gugustuhin na makipag-deal, at huwag ka lang naman basta maawa ngayong araw, kahit pa mga dating kaibigan, dahil sila ay walang maibibigay sa iyong work. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may deal sila, ay iyong sabihan na kanilang puntahan ng mas maaga, dahil andoon ang kanilang swerte sa mga dapat na gagawin. Sa pag-ibig, kung may nais kang ligawan ay iyong ituloy na, wala kang dapat ipag-alinlangan kung sagutin ka o hindi ay lalo kang magsikap, dahil may senyales na swerte sa iyo kung magiging magkasintahan kayo. Sa trabaho, ay mas maaga ka lang papasok ng masigla lagi ang iyong isipan sa mga dapat na gagawin. Leo ang kaibigan zodiac sign. Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green number 25, number 36 at number 8. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, sa mga usapan na magagawa ay maayos kung mas magiging maingat ka, sa iyong pamamaraan na dahan-dahan, ay magpapasaya sa iyo sa resultang magagawa, at may good vibes ka ng enerhiya sa mga usapang tungkol sa maliit na pagkakakitaan kaya iyong pag-aralan ang malalaman. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay maganda ang enerhiya, at bawal muna ang mga usapang may pagsesalita ng pagmumura, dahil nagpapahina ng good energy sa tahanan, at sa iyong pera at bawal sa iyo ang magpautang sa ibang tao nang walang dumating na kagalit na tao, at pagkagipitan sa pera sa hinaharap.
Sa trabaho ay maayos ngayong araw, walang senyales na problema, hangga't nagagawa mo na maging masinop sa gagawin ay makakaiwas ka sa senyales na suliranin. Sa pagmamahalan ay may masayang araw, walang tampuhan, at kung kayang mas pasayahin ang gabi pag-ibig, ay makakainam sa inyo, magbibigay ng pagganda na kalusugan, at dadatingan pa ng good energy ng swerte. Scorpion ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number 24, number 30 at number 22.